Dahil dito sa kasinungalingan na sinasabi ni Usec Nicky Ty ng DOJ. Ang balita kasi is na-convict after 1 year of trial itong si Alice Guo for human trafficking. At ang sabi niya, gaya ko daw, maski walang recruit si Alice Guo, mapapatunayan nila may human trafficking dahil ako daw ay nag-organize at tumulong para sa human trafficking gaya ng kay Alice Guo. Ako po, kasinungalingan yan, Usec Ty. Dami niyong trabaho dyan para habulin yung mga nagnakaw ng pondo ng bayan. Yun na lang ang atupagin mo. Bakit po iba ang kaso ko kaysa kay Alice Guo? Unang-una po, si Alice Guo, alam po natin na siya talaga ang unang nagmay-ari ng lupa doon sa facility sa kanyang bayan. Pangalawa, siya yung nagbenta kapalit ng shares doon sa kumpanya na nagpopogo doon sa kanyang bayan. Pangatlo, inamin din na siya yung may-ari ng mga improvements doon sa POGO facility sa kanyang bayan. So makikita nyo na meron siyang ownership, meron siyang stock ownership doon sa kumpanya na nagmamay-ari ng POGO, at pangatlo ay lumalabas talaga na siya ay kasama doon sa korporasyon na nagpapatakbo ng POGO. Sa akin po, ang hawak lang nila ay unang-una, ako po'y abogado ng isang kumpanya na nagpaupa sa isang POGO. At ito nga po ay para sa kasong ejectment. Kumpleto po yun sa pleadings mula MTC, RTC hanggang Supreme Court. Nakabinbin pa po ngayon hanggang ngayon ang kaso sa Supreme Court. Pangalawa po, yung pagsama ko kay Cassandra Ong para nga makipag-negotiate sa bayad sa PAGCOR na di umano, sang-ayon kay Cassandra Ong, yung bayad nila na akala nila nakarating sa PAGCOR ay binulsa ng kanilang katiwala o yung kanilang representante sa PAGCOR. Lilinawin ko po ha, yung mga panahon na naging kliyente ko itong company neto, Whirlwind, ay legal ang POGO. Bagamat ang Lucky Nine po ang POGO, ang Whirlwind ang nagmamay-ari ng building na inuupahan ng Lucky Nine. So malayong malayo po. Sa kaso ko, walang nagsabi na ako'y nag-recruit, walang nagsabi na ako ay sapilitan ko silang pinagtatrabaho para pagsamantalan ang kanyang pagtatrabaho, at wala rin pong kahit anong ebidensya na nagsasabi na kasapi ako sa Lucky Star or sa Whirlwind bukod sa pagiging abogado.